In winning your ex back, kailangan po natin maghunos dili. Kailangan po humanap tayo ng determinasyon at pasensya. Dahil kung kasalukuyang tayo nga po ay nagugulo, yung hindi tayo makapag-isip ng diretso mga utol, natural, along the way, tayo po ay lalong malilito. Marami tayong maririnig, mag-overthink tayo, maraming susulsol sa atin at marami po mga bagay na talaga naman pong magti-trigger para gawin po natin ang mga mali, utol. Kaya knowledge is the key. Katumbas ng actions at kung paano mo i-execute ang pagbalik at pagkuha ng ex mo pabalik sa'yo. Dahil muli na naman po tayo magbibigay ng teknik mga utol, paalala, paraan kung papaano mo mawi-win back ang dati. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay tumutulong, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin kaya ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Before we move further, nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page, utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makapanayam, makausap po sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapuntahan. Previously, sa mga old vlogs natin mga utol ay nabanggit ko na in order for your ex to come back ay kailangan may motivation. Kailangan ma-in love siya doon sa taong kinagiliwan or minahal niya dati. Pero marami ang nako-confuse doon dahil ang iniisip nga nila na fall out of love or na-demoralize na nga po ang mga ex nila. Kaya ito po ay imposible. Pero kung ito po ay dahan-dahan nating i-cultivate, i-orchestrate nga po natin yung tao kung saan inadore niya mga utol. Orchestrate the person, yung individual na yon mga utol, whom he or she adore. Yung kumbaga napakarami niyan eh. Dahil nga po siya ang ex natin, malamang may mga good qualities, di ba? Binanggit ko na rin siya before na isa siyang love language na kailangan nating ibalik. Hindi yung tipong kayo po ay nasa breakup ay unti-unti na po nating ini-eliminate ito at natatakpan nga po ng mga maling gawain para maibalik mo ang ex mo. Kailangan mong i-orchestrate ito dahan-dahan mga utol. Let's say for example, ang hinangaan niya sa'yo dati o sabihin na nga po natin na inadore niya mga kapatid ay yung pananamit mo. Kung manamit ka ay talaga naman pong disente, malinis, laging bago, laging pulido. Tingnan mo mga utol na baka ito lang ang susi. Dahil kung halimbawang yan ang napapabayaan na nga po natin during the breakup, ay kailangan po natin mag-upload at ipakita sa kanya na ito po ay taglay pa rin natin at ito po ay nagagawa pa rin po natin. In a way, ito po ay magsisignal sa ex mo na meron pa rin pong motivation sa puso mo at hindi ka basta weak, hindi ka devalued, at hindi ka nawawalan ng pag-asa. Another thing, for example, na ang gusto niya sa iyo ay yung pagluluto mo dahil napakasarap mo magluto. Kumbaga, very inspirational ka when it comes to cooking, baking, at kung ano-ano pa. Gawin natin ito mga utol, mag-video tayo, mag-upload tayo, ipakita natin sa ex natin na ito po ay taglay pa rin po natin. At syempre kung gagawin mo to, magiging very specific ka dun sa pagiging positive mo. Tumawa ka mga utol, iparamdam at ipakita mo sa ex mo kung gaano ka ka-determine sa passion na to. Katulad ng mga ibang clients ko na talagang binabalikan yung pagiging artist nila mga utol. Bumabalik sila doon. Nagsisimula silang mag-sketch, nagsisimula silang mag-recording, nagsisimula silang kumanta. At pinapadama nga po nila na ito ay still in possession pa rin naman po nila. Kunyari naman ang hinangaan niya sa iyo mga utol ay yung pagiging educator mo. Pagka ganito, natural, ito po ang dapat nating gawing passion muli. Ipakita natin na tayo po ay talagang may taglay na pagiging educator, motivator, may energy. Ang mga bagay na to mga utol ay masasabi nga po nating possible na napabayaan natin during the breakup. Pero sa totoo lang, ang lahat ng mga situation na to mga utol ay napakabilis at napaka-effective na makakakall kagad ng atensyon ng ex mo. Dahil nga po in the first place, ito po ang mga hinangaan niya sa atin. Ang pag-focus dito mga utol ay makakatulong po ng malaki, especially kung halimbawang kayo ay nasa breakup dahil makakaiwas ka dun sa mga post-breakup depressions. Dahil kung halimbawang kayo ay nakatutok sa ex mo, madedefine ka as relationship focus. Alam natin na ito po ay complete turn off. At alam naman po natin na napaka-prone mo mga utol sa mga pagkakamali dahil masyado tayo mag-overthink. Pagka breakup kasi, napakaraming mga triggering factor. At yung ex mo, most probably kilala ka niyan, susubukan ka niya. Gagawa siya ng mga situation kung saan alam niya na kayo po ay bibigay, kayo po ay manghihina, kayo po ay luluha. Ito po ay napakadalas, especially kung dalawang tao ay nasa breakup dahil mag-uunahan yan kung sino mas malakas, kung sino ang makaka-move forward mga utol. Kaya kung halimbawang magfo-focus ka muna in orchestrating yung mga bagay na inadore, hinangaan niya sa iyo mga utol, ay magiging very attractive ka. Isa pa, makakaiwas ka dun sa mga pwedeng makita niya sa'yo. Mga kahinaan, weakness, ikaka-turn off, or makakaboost nga po ng kanyang ego. Lahat ng ito mga utol ay sadyang maitatago mo at mapapaisip mo pa ang ex mo, tataas ang kanyang curiosity level. And at the same time, habang nangyayari ito mga utol ay dahan-dahang nagiging kalmado nga po ang situation. Lahat ng advantage, lahat ng benefits ay pwedeng mangyari. Kung tututok ka muna sa sarili, instantly, also it will promote excitement mga utol.
Pagka nakikita ng ex mo na during the breakup na expected niya kung saan kayo po ay magkakaroon ng parang paghihirap, depression, or struggles, tapos nakikita niya na parang may passion ka, nakafocus ka sa isang bagay, it will promote excitement. At alam naman po natin na pagka-excited ka, lagi magkakaroon ng situation kung saan magiging longing ang ex mo doon. Dahil nga po dati mo siyang karelasyon at alam niya na may pagdadaanan pa rin po kayo, may mga stages kung saan kayo nga po ay nag-break, na kung saan maiisip niya na mararanasan mo mga utol. Pero kung makikita niya na kayo po ay biglang masaya at biglang may passion, may determination, at may direksyon mga utol, it will technically change the course of action. Kumbaga parang may matatap button, push button sa ex mo, kung saan magkakaroon siya ng konting inggit. Dahil nga po syempre, lahat naman po tayo ay longing dun sa taong masaya, taong excited, taong may direksyon mga utol. Kaya nga po during the breakup, kung saan lalo kang magkakamali, lalo kang hahabol for example, at lalong ipapakita mo na kayo nga po ay apektado, sad boy, sad girl mga kapatid, ay lalong bababa po at liliit, mawawala yung pag-asa na kayo po ay magkabalikan. Dahil hindi lang sa complete turn off ito mga utol, binuboost mo pa yung inner strength, ego ng ex mo. Kaya ang pakiramdam niya sa'yo mga utol ay wala ka ng halaga. Dahil sa gusto kitang tulungan mga utol, kailangan tulungan din po natin ang ating sarili. Pagtulungan natin ito mga utol dahil ito po ang paraan. Plus nga po sa napakarami hundreds na video na ginawa po natin at mga tips na naibigay ko mga kapatid para ma-win mo ang ex mo. Instead of focusing at nagpapanik, natatakot nga po tayo kung ano yung mga gagawin natin. Nag-overthink tayo, iniisip natin na baka may iba na, may ginagawa na siyang hindi natin gusto mga utol. Why don't we first focus dun sa bagay or qualities na alam naman po nating pwede nating maging arsenal or armas para maibalik ang ex mo. At ito nga po yung mga bagay kung saan hinangaan ka niya, kung saan inadore ka niya mga utol, at kung saan mabilis na mapapabalik yung halaga mo sa kanya mga utol. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo today. Patuloy po nating bantayan at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya mga utol. Maraming maraming salamat po sa lahat. Stay safe po, Papong T V.